Hi guys, mayroon tayong pisngi ng baboy guys. Oh. Napalambot na yun siya. Ang gagawin natin, prituhin na lang para gawin nating sisig. Ayan na guys, oh. Luto ng ating kuan, pisngi ng baboy. Gayat-gayatin na lang natin guys para matimplahan na natin. Siyempre habang nagayat-gayat guys, oh, hindi maiwasan na matakam. Tinikman ko muna siya. Okay kaya guys. Tara guys, panoorin natin yung buong video hanggang dulo kung paano pasarapin ang ating sisig guys. Tapos gayat-gayatin to guys. Maglalagay na tayo ng mga ano, pampasarap. Kahit hindi natin timplahan guys, masarap na nga siya. Pero mas masarap pa rin yung may timpla talaga. Tapos na nagayat natin guys. Gagayat naman tayo ng ano, sibuyas, sili at saka ano, siling haba. Saka yung kalamansi, siyempre hindi mawala yung katas ng kalamansi dyan. Tapos mayroon din tayong rino na panlagay guys para lalong sumarap yung ating sisig. Guys, kung nagustuhan na itong video na to guys, pakishare naman. Salamat sa walang sawang suporta guys. Ayan na guys, yung ating kalamansi. Isunod naman natin guys, buksan natin yung rino natin para pandagdag lasa na rin. Yan daw ang nagpapasarap lalo sa ating sisig. Panginintay guys, di timplahin na natin guys. Ayan na yung ating nagayat na ano, pisngi ng baboy. Lalagyan na natin yung mga rekados natin guys. Siyempre yung katas ng kalamansi guys. Oh. Tapos kunting suka. Siyempre yung rino natin guys, yan ang nagpapasarap lalo sa ating sisig. Okay kaya guys. Yung panglas natin guys, yung mayonnaise. Di okay na yung ating sisig guys. Halo-haloin na lang. Kunting asin guys para hindi medyo maalat guys. Ayan na nga yung ating sisig guys. So napanghinintay guys, tikiman na. Di okay kayo. Hanggang dito lang ating video guys. Thank you for watching.